So, yun, kalma-kalma na ang dagat. Pero mahangin pa rin guys. Yan. Welcome to Bato Leyte, Philippines. Uh, yun, oh. Province sa Bato Leyte. Ayan. So, kumalma na yung hangin dito. Ah, hindi pa pala masyado. Yung alon, di na rin masyadong malalaki. Kayang-kaya na yung mag-fishing. May barko na. Oh. May biyahe ng barko guys. Oh. Ayan, meron nang bumabiyahe. Ayun. Okay. Ito di maalon doon banda. Ayun na yung mga bangka nasa ano na. Naglabasan na yung iba. Ayan. Okay na. Hindi na siya masyadong ano. At saka hindi naman masyadong ma hindi naman masyadong maulan dito sa amin. Hangin lang talaga at saka yung kuan. Makulimlim. Makulimlim mahangin. Yan. Yan ulap po. Yan din siya. Ayan, nagbebenta na ng kamote. Alright. Yan ang alon, no. Sa kabila hindi masyado kasi naharangan. Yan. Ito konti lang. Doon banda sa unahan. Punta muna tayo dito. Okay. Maganda yung hangin. Sarap. Presko. Maganda daw kapag ano na, kapag uh, malinaw na yung tubig, kaya ng isda nito. Ayan, oh. Ayan, oh. Meron ka ano, mga crabs, oh. Meron ba nag-fishing ngayon? Parang wala. Wala nag-fishing, wala nakapwesto. Poste pala to. May maliliit na mga limango. Mga crab pala. Crab na lang. Di natin alam pangalan yan. Ayan. Ayan. Ayan, may mga gumagapang, oh. Nanghihingain sa mga ano. Ayan, may mga crabs, crabs. Ito lang pangalan yan, eh. Ayan, ang dami, oh. Ayan sila, oh. Bising-busy sila kakain, oh. Bising-busy sila. Wala tayo masyadong video ngayon, guys. May sumpong na naman ako. Bird. Hello, bird. Oh, ayan siya. Ayan, oh. Ang lalaki na, oh. Makakain kaya to?
Ayun oh, laki na oh. Nakaya na kaya yan siya. Ganda ng panahon. Paganda na siya ng paganda guys. Pero mahangin pa rin. Ayan. Uy, parang lumalalim yung mubutas na dyan, no? Gumuguhit na. Wala nang fishing ngayon. Wala yung mga kasama natin. Natumba yung isang poste, oh. Kaya pala nakalambitin. Yan si Kuya, siya yung nag-ano ng mga lubid ng barko. Siya yung naglalagay dun sa mga ano. Siya yung tumatanggap ng lubid galing sa barko. Yan, yung nihagis. Sarap ng hangin, no? Pahangin muna ako para ako nahihilo. Kasi ganda dito. Ibon. Sarap siguro maging ibon, no? Tapos tiradurin ka lang. <laughs> Dito naman tayo guys, unahan. Masarap maging ibon tapos titiradurin ka lang. Agoy. Ayun sila, ang dami nila, oh. Lusob! Ayun sila, oh, mga crab. Ayun, oh, daming crab, oh. eight minutes siguro lang. Basta may ma-upload lang ako. Ayan. Wow! Pasahero yon, sidecar ito, pick up yan. Oh, di ba? Ayan, oh. Mm. Wow! Oh, malapit yan sa dagat. Oo. Hindi mo masyadong mamimiss yung dagat eh. Kasi anytime pwede kang makaligo, makapag-swimming. Di ba? Dito ano naman to? Oh, merong merong puno ng bakawan. Puno ng bakawan yan, oh, naputol na, oh. Sayang naman. Ayan, oh. Sayang yung bakawan, oh. Naano siguro to sa alon. Ayan, oh. Natangay ng alon, guys. Sayang naman siya. Okay lang yan. Kasama yan sa kuan. Ayan, oh, naputol siya, guys. Okay. Dito mas maganda yung view ng alon, no? Mas beautiful ang alon. Pero maano pa siya, ha? Lubog pa yung tubig, di pa malinaw. Brown pa.
Ganda ng alon dito. Video-video lang ako, wala akong magawa eh. Hmm? Dito malakas ang hangin, mas masarap dito. Naka, nakaharap tayo sa kuan. Harap tayo sa hangin. Ayan. Pauwi na tayo nito. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe ha. <laughs> Siraan na, tanggalin yung mga tiles. Hmm. So balik tayo dito. Dito nga side. Dito ang gusto kong part eh.
Para nakikita yung ano ng alon. Ang ganda. Uy, naka seven minutes na tayo. Okay na yung eight minutes para meron ako pang upload. Yung doon banda, oh, ano na siya, may pagka green green na. Dito kasi nasa baybayin pa, kaya ganun, yung lupa mas mababaw. Okay. twenty-seven na. Okay na kayo.
seven minutes na. Mayroon ako pang upload. Ganun lang. Bagong bangka siguro to. Alden. Rose. O, diba? Ito may mga ano pa, may mga crab oh. Crab, hello crab.
Ayun yung isa sa butas.
Dadaan sa butas. Alam yung daanan. Ah, ayun na. Yan.
Lumot oh. Seagrass. Ito naman tayo guys. Ayan. Oh, diba? eight minutes na. Dami nila oh. Ah, takbo. May pangit. Hmm. So,
So yun lang guys, oh. Uh, thank you so much for your watching. Don't forget to like and subscribe. Kuya Michael from Bato Leyte, Philippines. Thank you so much for your watching. Bye!
Nakasum pala yung mukha ko. Okay, ulit.
Thank you so much for your watching. Good vibes. Goodbye, and don't forget to like and subscribe. Bye.
Nakasum pala yun. Burn.